Guys, good morning. Dito na naman tayo sa ano, trabaho na naman sa loob ng 10 araw akong di makapasok kasi nagkaroon ko ng karamdaman ng katawan. Tumaas na dugo natin, tapos may ano, maintenance na tayo. Medyo gumaganda-ganda na ang ano. Tapos may nahilo ko nung nakaraan na may gamot rin ako. Ayan, dito naman tayo. Unang araw ko sa ano, sa work, sa trabaho, pero di ko nakabiyahe kagabi. Ngayong umaga, kagigising ko lang kasi alas 3 ko natulog kagabi, nagmitas ako ng ano, saluyot, ayan oh. Tapos gigisahin ko lang yan. Gigisahin ko lang yan oh. May haluan ko lang isang pirasong prito. Pero itong ano, galunggong. Yan, mamaya abangan nyo. Pero mga kabusok, napapansin nyo kung saan ko nakuha ng saluyot, dito lang sa mga paligid na yun, oh. May malunggay. Yan, may mga saluyot dyan sa mga gilid-gilid namin. Hanggang doon yan, sa mga gilid ng ano namin, parking, may mga gulay-gulay yan dyan. Mamitas ka na lang. Ayan, update ko na lang kayo mamaya. Hey guys, ito yung niluto ko kanina ng saluyot na ginisa na, tapos may meron akong prito. Tapos ito may sabaw. Ito, tikman natin. Ayos. Ah, kaya tayo. Uy. Ayan na.
Sarap yan. Eh, gulay.
Tapos konti lang kain natin kasi Kain tayo, uy.
kailangan ng ating katawan.
Ayaw kumain yung mga kasama ko.
Dara sa biyahe. Mahuli pa rin sa yung biyahe pen. <coughs> Huli ka.
Ano?
Huli na reglo. Request ko yun, no? Huli, no?
Ito ano, galunggong. Umpisa natin magkain naman magsulo dito.
Ikaw lang ang pamahal, ikaw lang ang nasa isip ko, ikaw lang ang habang ako'y nabubuhay.
Sabaw. Guys, kung nagustuhan niyo ang video, paki-like, share, and follow na rin. Thank you, thank you. Medyo malabo ang kamera natin kasi nasa loob na ng ano, ang kamera natin ng sasakyan. Medyo ano, yung araw niya bago-bago, kaya medyo malabo. Pasensya na.